Saan ba siya na yun?
Sabi ko, nasaan na kaya si Madam?
Ay! Nasa loob yun ng, ano, ano siya, caregiver na tatay ko. Kaya hindi siya nagpupunta dahil siya iniinitan. Kaya nagagalit sa kanya yung mga kasama niya kasi gumagano.
Ang puti mo nga ngayon, loka.
Ay, pag nakita ka ni Gary, patay ka doon. Ay, sorry guys. Sorry sa'yo ng guys.
Eto, oh.
Ay.
Yun nga.
Ay,
Wala doon. Nakita namin yung
ay, yun, yun, yung pula. Ito sa'yo to.
Hanggang doon. Sa magkakapatid namin yan. Tapos dito, may solar na tubig.
Ah, lahat sila. Ah.
Kung eh, tayo magkaka, kahit ano itanim mo.
Punta punta tayo ng hangganan doon sa dulo. Saan ang dulo niyan?
Dito, halika dito. Dito.
Ito, mother, kanino to? Ay,
Amin pa rin yan.
yung maganda katawan ko. Ay,
Ito, kabila.
ano yung benta ng dito?
Amin na rin. Yan, wala.
Ah, pero huwag mo na ibenta. Ito muna, ang kunti lang. Sa'yo to, may papaya ka naman pala eh. O yung ano, yung, yung asin.
Marami ko. Naitanim na kaya kita, nabuhay na.
Ano yung pwede ko na kayo, ano?
Ay, hindi ko naman, ah, huwag mo na ako, oh, ah, mabaho ako, ako.
Ba't di ka pa naliligo?
Hindi pa ako naliligo, hapon ako naligo.
Ang mo.
Mabaho nga ako, nagpakulay ako, mabaho ako.
Bibili kami farm, guys. Dito kay mother.
Eto, mula dito, oh.
Ano?
Oo, oh, ayan.
Ito sa'yo pa rin dito.
Hanggang doon sa kabila.
Ay, hindi ko ito. Ay, ba't di mo sabi na sa ilog ako?
Eh, nabenta na nga yung tabing ilog eh.
Putya, ayun nabenta?
Oo, yung one five, three, three years ago.
Bakit mo binenta yun? Patingin! Ano ba yun?
Pati andun ka, andoon sa malayo. Ito ang amin, oh, mula sa Hindi, eh, kalsada din.
Ah, malayo yun?
Kaya lang nabenta ko.
Ano ba yan? Yung pala yung binenta yun.
Hindi yun sa akin, sa kaibigan ko. Ito, mula dito.
Eh, ay, wala palang ilog dito.
Meron doon sa dulo.
Pakikita natin yun.
Ito, punta natin, mula doon. Nasa sa bahay yan.
Oh. Hanggang sa nagkakal niya.
Hindi ko lang dito.
Ay, yung
Hindi, yun pa, yun, mataas na yun. Laglag na yung nag-iisa. Lagpas na nga.
Ay, yung isang nasa dulo.
Oo, lagpas pa din.
Magkano ito? Ayoko man yung ano. Dito lang ako.
Hindi, pwede, hindi naman ako to. Kung sa Uh,
Yung big ko nga, one thousand lang.
ha? Ano ko? Wala na naman ako nagkakita one thousand na.
Ilang square meter yun? Isa hektarya.
ten thousand.
Ano ba?
Oo. Wala doon.
Pero dire-diretso yan, wala.
Oo, wala, walang diretso yan. Lahat diretso yan.
Ayoko, sabi sabi mo, one five na lang.
One five pero gagastos lahat.
Ay, bawasan mo pa ako maggastos na.
Oo, hindi na pwede.
Tingnan ko na ko, ahas ha. Wala dito. Walang ahas dito?
Baka yung, yung lugar na iyan, yung dulo na, no? Alam ayaw yan.
Yan, Sino nagbenta?
Taga, yung kamag-anak din namin kasi kabikit namin yan noon.
Eh, ba't binenta? Dapat akin yun.
three five yun.
Huwag ka na muna magbebenta kasi isa-isa mo ito.
Oo. Kaya nga, three five yun. Ay, di ito nito, binili lang namin ito. Nasa pag-uuwi na natin.
Oo, mama. Kasi patingin mo sa akin. Sabi mo magbibenta.
Mamaya na nila, ang
Wala ka na upuin.
ah, tablet
Wala na upuin.
Ito, ah, kasi ito ang ano, ito yung isa pang bumili.
Uupo ka na lang. Patay-patayin mo, Chona. Ayun mo.
Ito yung mo ko. Ako na lahat mag-aasa kapilin. Hindi pa kami. Kakausapin ko mga kapatid.
Ay, naku, hindi ko na to eh. Sabi ko,
Pero mga
ako kukunin. Nagpunta na ako eh. Asan yung papel? Ay, yun na ngayon. Kasi sinasabi ko.
Sa trese.
Ay, sige, huwag mo. Bigay doon. Ako na, ako na. Ito na ito.
Sa trese yan. Kasi, ano,
Ako, bigay ng bahay ito. Ano ba yung sinabi? Sabi tayo dito. Asan yung ilog?
sana, ito tayo sa ilog.
Ilog mo na Itago mo yan.
Andun na ang anak mo.
Amaya! Halika! Oo, eh, Chona, Chona, hindi ko sumami. Dali!
Bakit? Mamaya na?
Patay mo pa.
Kumain na ba kayo?
Tindahan mo yan?
Ay, may tindahan.
Ang sampal hindi ako papa.
Madam, nangutang nga ako ng pamuhunan sa tindahan.
Eh, bigyan na kita ten thousand yun. Gusto mo eh. Ano? ten thousand? Ako, madam. Oo, dala ko ten thousand yun eh. May dala ako. Masarap ang chicharon, Chona, oh.
Ano?
<laughs> Nangum nangulimbat ka pa diyan.
Gusto mo, madam, soft drink?
Ayoko.
Ano gusto mo? Chicharon? Ito?
Wag na, wag na, wag na. Kumain kami ng ano, ang dami namin kinain chichirya.
Nagka nagchichirya kami.
Sila ko ba doon?
Oo. Tsaka nagkape.
Ang puti mo ngayon, naganda ka na.
Ay, ba't hindi ba siya maganda?
Charo grabe, mami parang sinabi mo nung
Eh, dati kasi, ano ka, maitim.
Mother, gusto ko ng ganitong halaman. Ito, oh.
parang sinabi mo nung nakaraang nakita mo ko.
Manegra kasi noon ikaw.
So, ako nakukuha niya.
<laughs> Ang ganda ng orchids.
Hindi ko na ten thousand yan. Parang hirap-hirap. Hindi kita kamahal.
Madam pala, madam.
Kaya kakarating lang dyan.
Ano? Wala tao dito?
Ano, bahay ko to.
Asan bahay mo?
Eto.
Mag-isa ka lang dyan?
Ah, ito.
Hindi, yung anak ko. May apo ako.
Ilan anak mo?
Apat, namatay nga isa.
O, tas, dalhin pa ko. Anong kotse pa gusto mo? Dadalhin ko pa. Oo.
Yan ka.
Ay, may...
Hi! Ito na kaya ko, oh!
Hello po.
Hello po.
Ano yan?
Kapatid ko yan.
Sa Molino.
Taga Molino.
Kaibigan kami ni Mami.
Yan ang panganay namin, ang bunso.
Ano? Alin sa inyo? Ito? Ito bunso niya, ayan.
Oo, yan, yung bunso na umuwi.
Ay, dito din sila nakatira.
Oo, yan nga bahay niya. Ayun, kararating lang niya galing Korea.
Ay, naku, maraming chocolate yan. Tao, wala pa tayong chocolate mo.
<laughs>
Wala, mukha na nga tiga Korea, eh, no? May, mayaman.
Dito tayo.
Ay, ano mo para ma-edit natin.
Saan ba tayo?
Girl. Ayan, may papaya ka ba?
Ay, may tawag ka!
Ay, sino? Ay, may papaya na.
Ilagay mo muna dyan!
Hmm. Look ko, may pinya. Ang lawak ng farm.
Ah, yun. Kasi,
Subdivide yan.
Binibenta nila. Oo. Oo. Ay, ano ang bulaklak? Bulaklak. Ay, wala, wala ko yung bata.
Taniman ng sili. Wow, daming sili. Ganyan siya kalawak, guys.
Hindi ba dito? Masyado matagal, pinakakap niya.
Mami, pahingi kami sili! Chona! Ako po si Chona!
Oo nga, tao. Kaya nga, pag namatay ako, huwag ka mamamatay. Hindi natin mahawakan. Ilang taon ka na ba? Sixty na ako, nagpatay bago na ako ng talo. Ano ba, hindi mo ko yung
Hindi, hindi pa kita kilala noon.
Oo nga, ni.
Di sana ikaw i-invited ko, patay baboy ako.
Ano, wala naman tubig. Ano naman tubig? Hindi mo.
Ay, pababa. Pababa! Hindi ba tayo maano dyan?
Lagyan ka, mother, ha?
Hindi ba tayo mal... <laughs>
Ewan ko sa'yo, di ka marunong, Sona.
Diyos ko, ano ba yan, pababa? Ayan, may ilog.
Ibinenta mo na. Ano ka nakita, mother? Congressman. Ano din yung congressman? Congressman bumili?
Ayan, ang ilog.
Sino congressman?
Ayan ang anak kong lalaki.
Ay, naliligo sila.
Ay, mo, binenta na ni mother. Ilang gano'ng kalaki ito?
Ay.
Kalahati hektarya.
Mm.
Tapos ko kanya. Baka di aari.
Oo, twenty meters hanggang dyan.
Kaya nga eh. Dapat nga may dito ako sa ilog. Wala may-ari na eh. Kanya na.
Yung kabila, bineben.
Kanya na yan eh. Kaya ito ilog talaga dito.
Oo.
Lupa mo talaga ito. Ano? Pwede ba kumuha kawayan dyan?
Ayan pa, oh. Nakabili din.
Ang sarap naman.
Saka, tara, punta tayo doon.
Ano eh, lupain namin yan.
Ang sarap dito.
Kaya mong bumaba?
Naku, ba't wala tayong dalang ano?
Opo. Kaya mo?
<laughs> Damit? <laughs>
Tapos naliligo ka.
Maligo ka, Chona.
<laughs>
Hingi muna pala tayo dapat ng mate.
Chona.
Ano ba yan? Pababa?
Kaya mo, madam.
Basta ako pa. Ilooban kami dati.
Ay, puki. Ay,
Oo, kaya nga gusto ko ng ganito eh. Tignan mo, mother. Oh. Mother, tignan mo ako. Oh.
Naku, oh.
Oo, sanay ako. Oo, nga, takot pa po. Tignan mo, mother. No, di ba marunong ako?
oo nga, ano ba yan? Baka magpadaos-dos ako dito.
Ay, ayun, mother. Pumunta mo sa kami. Ang saan yung bili ni Mayor?
Hanggang dito, ay. Ni Congressman Ferrer.
Sa taas?
Hanggang doon sa gitna, oh. Di ba yung mga
Wala. Wala ako sa isa ko.
Uy.
Aba, kabila.
Dalagdag ko sa Sorry ako
Kabila, kabila.
Ha?
na.
Alaglag.
Ina, naanod ako.
Madulas, bebe. Nagtubig siya, ano?
Eh?
Madulas din.
Ina, saya kita.
Hmm.
Na, ina!
Ala siya.
Ah!
Hello guys,
Madulas.
Tatalon ako doon.
maliligo tayo ngayon.
Ayan, suso ko rin mga suso, bebe.
Check nyo guys.
Saan?
One, two, three.
<laughs> Ang lalim niya. <laughs>
Saan kita?
Karugtong.
Hugas tayo ng paa.
Ay, karugtong to ng Balite.
Ina!
Ba?
Balite Falls.
Ah, ito?
Karugtong.
Ito?
Ate!
Hi, baby.
Ito.
Ayun, sumisisid siya, oh.
Ha?
Hindi na po ako
Ang galing niya, oh.
Madami, madami.
Sumisisid siya, oh.
Dito ako.
Madami? Ay,
Ay, po!
Apo.
Madulas nga.
Ay!
ano suso?
Andun pa sa ipinakaiya.
Yung mga bata lang sa tubig ko.
Ano mga
Ah, oo. Ngayon, nali, nali ng tubig kasi ang dami ng nalagyan ng tubig.
Ay, bakit hindi?
Ano ko yung tubig? Kasi nga, hinahanaw nila eh.
Kuya Yen!
Yan ang pag-aaralan mo. Tapos, ako tayo bibili ng maganda pag marunong ka na mag-drive.
Ina, may tao! May tao!
Toyota, gusto mo?
Sa ilalim!
Toyota? Mag-Toyota ka na muna. Kasi parang ano, mura lang mga parts. Tapos kami rin gagawa ng sasakyan mo. Kasi may talyer ako. Eh, si mother eh.
Ano kaya yan? Tapos kaya ng automotive?
Ah, hindi magtrabaho ka sa shop ko. Marunong yan? Sa ano ko yan?
Wala pa yung ano, pagka-graduate niya,
Ina!
Ah.
nag-farmer siya, gusto niya sa lupa.
Ah, sa lupa. Kuya, alam mo na uhukay na suso dyan.
Woo!
Alam mo sa may mga suso sa gilid.
Maghanap ako ng maganda doon.
No? Wala ako na suso ngayon.
Marami nangunguha dito.
Ah!
Hindi yan suso, anak.
Subukan mo nga, kuya, saan banda? Di ba hinuhukay yon? Kuhol? Father?
Oo. Umado. O, di ba? Oo. Ay, gusto, gusto ko ng farm. O, mahalin mo ko lalo.
Ikaw ba na, ma, ma pwede ka naman magpagawa ng swimming pool kasi nga solar ang tubig na.
Guys, pataas siya.
Oo, ano ka na? Ano, wala ka pa lang doon.
Aray ko.
Okay lang, sanay naman akong ganito.
Sabi mo, dala tayo sa ano.
Yung payong mo nga, love na love mo ito.
Ay, dapat ano ba, sila lang kita uli.
Yung bigay mo.
Ilan ba bigyan ko sa'yo isa lang?
Isa lang.
Naku, Chona, dali na natin si Mami ng maganda. Ay, pinagod ako doon.
Si Gary kasi.
May Bermuda? Hmm? Ay, Chona, video mo ako.
Wala na.
Hello guys, namimitas tayo ng isang, isang kilong mais.
Ay, isa lang. <laughs> Isang kilo, isang piraso lang.
Guys, isang kilong mais. Kasama pa. Kasama pa yung buhok ni Chon Chon.
Buhok. <laughs> Isa lang.
<laughs> Tara na. Yojo.
Na-harvest na.
Yojo ko lang sila mga guys. Bagay saan?
Na-harvest na.
Ay, ito nga pala. Ano saan dito?
Taga,
Ano ba to?
taga, dat parang, di kan dito. Saan tayo? Hmm. Ito mo. O sino? Ano, maganda yun. Kala mo, wala nga sa
Alam mo ano? Pero pa, ano? Ibenta sa akin.
bibili tayo dyan ng daan.
Ibenta sa akin ito, one five. Oo, oh, ito. Parang wala siyang daan.
Hindi ko ito. Wala siyang daan.
Ay, may daan talaga. Kung saan saan niya kasi nagdadaan. Ay, lang naman sa lupa.
Hmm, hmm.
Ay, ano ni Gary? Sa nanay mo, dalawa, isa lang anak mo yun lang.
Apat.
Ilan sa lupa?
Apat.
Di ba, yayaman yung kapali?
Hindi!
Australia!
Diyos ko.
Ang mga tayo sitaw.
Ang anak, pag may pamilya,
Ano sitaw? Ito, ito na.
<laughs> Ano yung kinuha mo? Bulaklak.
Sarap na.
Bulaklak ng kalabasa.
Tapos may itlog pala, ito sila. Hello guys, mangunguha tayo ng sitaw. Ayan. Mm. Daming tanim ni Nami na sitaw. Ay naku, Ate Jing. Tingnan mo, oh, daming tanim ni na nanay na sitaw, oh.
Dami, oh.
Pengi kami ah.
Mother!
Bahay mo.
Hindi ikaw? Magkano?
Aba, marami nabili sa amin, siyempre.
Magkano?
seventy nga kilo.
Ito yung nanay ko dito.
Yung maganda.
Nanay ko maganda.
<laughs>
Nay, anong lugar to, Nay?
Amadeo!
Ayan, dito magkapit-bahay kami ni Mother. Nay, magtatampisaw tayo sa ilog.
Amadeo!
Isang araw maligo kami sa ilog. Mama, wala kasi kami dalang damit.
Oo, masarap.
Eh, magtutupis kami. Na Mother. Mother, pag andito na ako, turuan mo ko magtanim yan, ha?
Oo nga. Bil, ba, anuhin mo na nga yun para ma...
Eh, paano yung buto? Tatago mo yung mga buto.
Oo, yung mga magulang na bibinhi.
Hello guys, ito si Mother Room.
Kami naman eh, ano, mahirap lang.
Pawis na kami ni Mother Lily. Pumunta kami sa tabi ng ilog.
Yan.
Eh, hindi kami makaligo dahil wala kaming damit. Ay, may tumatawag pa.
Kaya na nga.
O sige, manguha na muna kami ng ano.
Hello?
Ayan, ang dami. Guys, so gaganituhin mo lang, oh.
Oh.
Oh, ayan, nakuha mo na.
Kaninong order yan?
Mm-mm, kailangan guys, oh.
Magkano?
Oh, ang sarap adobohin nito.
Naku, andito ako sa...
Ito po ang aming pinamitas. Ayan, hindi pa po. Ayan, nagutom si nanay, nauhaw. Oh. Ang dami pa po dyan. Nangunguha pa si Chonchon. Hello guys, mangunguha tayo ng harabilyang puti. Ito oh, ang dami ko na siyang nakuha. Ayan guys oh. Ayan oh. Masarap daw to sa sinigang. Ayan guys oh, ang dami oh. Ayan oh. Dami guys oh, mangunguha na muna ako ha. Bago papakita sa inyo mamaya. Oh my God, ang dami. Ang sarap manguha guys. Hello guys, nanguha ko ng chesa. Ah, ang sarap-sarap ng chesa. Tapos nanguha kami ng harabilyang puti. Ayan oh. Daming harabilyang puti. Oh. Tara na. Manguha pa tayo ng ano. Manguha pa tayo ng tawag doon. Kalabasa. Ay, papayang hilaw. Hello guys, ito yung blackberry. Pero sa ngayon, red muna siya.
Red berry.
<laughs> Ayan. Red berry na muna siya ngayon. Pero blackberry yan. Ang, ang hangin guys. Ayan oh. Dami guys oh. Ito, black lady. <laughs>